Binalikan ng mga netizens ang nakaraang interviews at mga tweets ng aktor na si Paulo Avelino kahit pa noong nasa G M A seven pa lamang ito noon. May mga naibahaging impormasyon noon si Paulo Avelino hinggil sa pangarap niyang makasama sa iisang proyekto. Base sa mga naging tweet noon ni Paulo Avelino, makikitang kahit noong nasa Kapuso Network pa lamang ito ay pangarap na niyang maitambal sa Kapamilya actress na si Kim Chiu. Natupad naman ang pangarap na ito ng aktor nang matapos ang ilang taon ay nakatambal na rin niya ang pinapangarap na si Kim Chiu sa digital series na Linlang. Hindi lamang basta nagkatambal ang dalawa dahil nag-click sa mga netizens at manonood ang kanilang chemistry kaya naman muling nasundan ng panibagong project ang dalawa. Muling nagkatambal sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa Philippine adaptation ng hit South Korean romantic comedy drama na What's Wrong with Secretary Kim? Dahil sa requests at kahilingan ng mga fans, muling pinagtambal ang dalawa na inamin naman ni Paulo Avelino. Ano ang sa inyo sa balitang ito?